Welcome to our channel. Right guys, today is another day, another vlog. It's twenty-nine, malapit na ang September. Ayan, anong ilang buwan na lang ay papasko na talaga. Yun lang. This morning ay ano tayo, wala tayong gagawin ngayon dahil ma ginagawa natin ay natapos na kahapon. Naglalaba ako kahapon guys. Ngayon ay mag-relax na lang tayo. Today is an twenty-nine, birthday ng aking unika iha na ayan, wala kaming handa. Simpleng celebration lang. Simpleng celebration na yan po ang ano namin, nakasanayan, nakasanayan na namin hindi mag ano, maghanda ng bonggang-bongga kasi bukas wala na. Nga nga, wala ka nang ano, wala ka nang pera kasi naubos na yung pera mo sa ka bongga mong handa. Kaya ngayon ay dahil yung anak ko ay siya nandun pa sa school, nag-school pa siya. Mamaya uwi yun ay pag uwi nun ay pupunta kami sa simbahan. Simbahan talaga kami pag mag-birthday, pag may mag-birthday kasi guys. Simbahan talaga kami first namin puntahan. Yan po ang nakasanayan namin. Every na may mag first ano may magkaraw sa amin, pupunta talaga kami sa simbahan. Kahit walang handa, kailangan pasalamat tayo sa uh, Panginoon na binigyan tayo ng another life. Hindi na, hindi na kailangan na pumunta ka ng doon, pumunta ka doon para magsaya. Diba? Simple lang. Makontento lang tayo sa kung meron ka may panghanda, go. Hindi ka mm, pipigilan. Alright. Yan po. Mamaya pa tayo mag ano, mga hapon ata, ay tanghali, mga tanghali na, mga one, one. Punta kami doon sa simbahan, doon lang kami mag-celebrate ng birthday niya. Yan lang. Right guys! Doon na.
Dito kain tayo sa kusina kasi maghilamos tayo. Wala pa tayong hilamos day. Tingnan nyo yung mukha natin na parang bakli. Wala pang hilamos. Hindi pa tayo naghilamos. Stay chill. Ano na? Back, dahil naputol yung video natin. Ayan. Continue tayo sa ating vlog. Come again. Tampat. Tapos na tayo maghilamos. Ngayon naman ay mag-skincare naman tayo. For this na tayo guys. Tapos, kailangan natin mag-skincare para yung wrinkles natin ay mawawala. Diba? <laughs> Hindi, kaya, hindi pwede yung may pimples tayo, may ano tayo, wrinkles, may melasma tayo, forty na tayo, day. Ito na yung mukha natin na parang bakti. Ay.
Ito lang yung nakakakinis sa ating mukha. Ang laki ng melasma ko dito. Nag, ayan. Puro mabilog kayo ay hindi na. Kunti na lang siya. Dahil dito guys, may nilagyan ko yan ng Mismar. Mismar Clubs. Familiar ba kayo ng Mismar Clubs? Ang ganda niya. Hindi siya mainumin. Pwede siya gawing tea. Yung may high blood ay mag-lower blood kayo nito.
Sa may Sitio Alegre, Barangay Tungkol, Sibugay, Dakbayan sa Cebu, uban sa sa anak ni Inspector Destiny Padilla si John Inspector D W S. Dapat
Meron tayong day cream at meron tayong night cream. The best cream.
Guys, putol-putol yung ating video. Kaya yung mukha natin na parang baktin.